For the long form video naman tayo. Sana tapusin nyo mga sis hanggang dulo. So ito na nga, bibili kami ng materyales. Syempre, hindi pwedeng hindi kami dumaan dito sa gasoline station. Baka kasi kami maubusan, o diba? Sabi ko last time, baka ako magtulak, nako, sayang ang bilbil. Aba sis, hinay-hinay lang sa pagsasalita, hindi ka pa ganun kagaling mag-V O. Sa mga oras nga pala na yan mga sis, medyo naulan-ulan. At dito nga pala medyo na-traffic kami at ginagawa na yung tulay. Hindi talaga ako dyan mga sis makabuelo mag-video. Syempre, sino ba naman ang makakapag-video kung maulan, 'di ba? So anyway, dito na nga pala kami ulit sa Golden Ox. Bibili kasi ulit kami ng materyales ni boss. Medyo marami nga palang tao dyan. Kaya for sure hindi kami agad dyan maa-assist. So lumapit na nga pala dyan si boss. Ber months na nga talaga. Kasi yung sounds pang ber months na. So ayan, meron nga pala sila dyan free na candy para sa mga customer nila. Naghihintay pa rin nga pala dyan si boss kasi hindi pa siya na-assist. So ayan, meron nga pala ditong nagtitinda kamote Q, banana Q. At turon, bili na kayo dyan. So ayan, inassist na nga pala dyan si boss. Nagtatanong na nga pala dyan yung tendera kung ano-ano yung mga bibilihin namin at nililista niya na. So ayan, magkukwenta na nga pala siya dyan. Medyo kinakabahan na ako at baka wala na namang matira dito sa dala naming pera. Hello nga pala dyan kay Ate Chris na sobrang masiyahin. Siya lang nga pala dyan yung masiyahin sa lahat ng mga tendera dyan. So ayan na nga, nagbibilang na nga pala ako dyan ng pambayad. At sabi ko rin nga dyan sa tendera, ibilangin niya ulit. So far, yun naman yung ginawa niya.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Pagtapos nga pala dun ay papunta na naman kami ng sentro ng Daet. Dumaan nga pala kami dito sa school ng C N S C. Ito naman pala yung school ng La Consolacion, kasabi lang siya ng simbahan. Dito naman nga pala yung bilihan ng salamin. So ayan, relax si boss. Hindi rin nga pala namin dyan nakuha agad at syempre tatabasin pa yun. So punta nga pala kami niyan.